Pangalawang hagis.
First!
Yeah, first cuts.
Yay!
Pero, uy, nakahuli si Kaed na naman. And a strike again. <laughs> Si Kaed. <laughs> Champion!
Wala. Sigurado yan. Ay, ang laki, lapad oh! Ayun na!
Diamond Trevally na naman po tayo, mga master. Lumitaw ang diamond. Diamond.
Ah, parang mas malaki yata.
Okay, binigyan ako ng isa. Thank you, Lord.
Dinala ni Master. Master, anong pangalan?
Ayun.
<laughs>
Tito Ato. <laughs> Ayun, good morning po mga master. Welcome sa ating munting channel. Pasensya na kayo, ngayon lang uli nakapag-vlog si Tito Ato.
1. 1 ounce.
Busy po sa ano, busy po tayo sa work.
O, 1 out.
Halos siguro mga 1 month akong hindi nakapag-vlog.
Anong hook?
5.
So may bisita po kami, si Sir Ed, ayan.
5? What do you mean 5?
Number 5 po. Ano pong
Naimbitahan po tayong ano, samahan siya sa fishing.
pakita niyo po sa akin yung ano ng
So malapit na po sing umuwi ito ng ano, ng state. Ayun. <laughs> Sir Ed, kaway nga. Ayun.
Oh, hi. <laughs>
Malapit na po siyang umuwi ng state eh. So gusto niya mag-fishing uli dito sa Cabcaben. Pero nakapag-fishing na po siya rito. Itong pier na yan, kung babalikan natin yung vlog ko, nandun din po siya. Ayun, kasama si Edlo Fajardo.
Yan ba tayo dati?
Opo, dyan po sa ibabaw. Ayun, kasama ko po ngayon si Ka Dave.
Oh, shoot.
Ayan.
Hello.
Ayan.
Kala ko iba to.
Si Prof Saldo. Ayan, yan, yan.
Hello, Joe!
Oh, yan. <laughs>
Well,
Ayan. <laughs> No, no, no. I-strike tayo ngayon. Ayun, ayun, ayun. Tumatalon.
Mamatanda ka.
<laughs> Sorry, sorry, sorry. So, exciting lang po mga master. Pasensya na talaga. Ngayon lang tayo
Saldo.
Okay po yan kung may mas bigger ng konti dyan.
nakapag-video.
Okay po.
So, abangan nyo po yung ano, ma-strike namin dito sa Cabcaben mga master.
Ah.
Sige po, mag-aayos
Okay na po yan.
Okay, meron pa ako ditong ano, number 1.
po kami ng ano, gamit. At shoutout na lang po muna sa ano, sa lahat po na nag-view ng huling vlog natin, nag-comment.
Mas malaki pa ng konti dyan. Yan, mas maganda yan. Yan, sir.
Maraming salamat sa inyo mga master.
Mas maganda yan.
Sige po, gagawa muna tayo ng ano, setup.
Pagka kailangan nyo ng hook sa meron dito.
Lord, sabi ko po ako unahin.
Okay. First strike po si Ka-Eds.
Yan o.
Ed Maklang.
Yan o.
Oo, wag kang mawawala.
Oh.
Sarap naman.
So easy, easy, easy lang.
Bakoko! Bengi!
Backwards.
Yun oh!
Easy.
Naku!
Nice, nice.
Sarap naman! Oh!
Oh, ibigay mo na to sa amin first time.
Nakakaingit naman po!
First bonnet!
First bonnet. Ayan.
Joe, first bonnet,
Oh,
Oy!
Joe!
sige, ibigay mo lang yung rod mo, ibigay mo lang.
Joe, first bonnet!
Sige, wag, oo.
Puti, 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 puti.
Puti, puti, puti. Ano 'yon?
Puti, puti!
Puti.
Wait lang, wait lang. Ayan na, ayan na, ayan na,
Ayun na, ayun na.
Sige, sige, sige.
ayan na. Puti, puti, puti.
Ay, laki!
Sige.
Bako ko!
Yo! Yo!
Diamond!
Diamond! Uwi na! Uwi na! <laughs> Galing.
Poposan, mga
Totoo nga, meron.
kaya ka, parang hindi mo kami sinama.
Nice.
Meron nga, meron.
Sinama lang ako.
Meron nga, meron nga. So,
Buhay ang pain, ano?
Oo. Lipat na tayo.
oh, lipat na tayo.
Ganda rito.
Ay, diamond!
Ah, diamond.
Diamond!
Diamond, pinakita mo kasi sa akin eh.
Yung ano po, yung salok ang kuhanin niyo, yung salok, salok.
Una-una na yung diamond.
Yan.
Pinoy number.
So ayan, naka-diamond na si Sir Eds.
Parang ano eh.
Ayan na.
Uwi na kaya tayo?
I-ano niyo lang po dito sa ano ha, wag diyan sa labas ha.
Sa bunganga, sa bunganga.
Oo nga, nakasaraw.
Parang hindi maganda ito yung spot mo na to.
Kunin natin yung nanay niya. Nandun yung nanay.
Ah, anak pa lang to.
Oh, baby pa lang yan, baby pa lang yan.
<laughs> Baby pa lang yung nahuli pala ni Sir Ed.
Nag-aaraw pa lang lumangoy yan.
Oh, dito lang ha, sa baba, sa ano.
Yo!
Yun.
Oh, hawak, hawak, Ed. Baka madamay pa.
Ayun.
Nakahagis lang nun ah. Pangalawang hagis.
Yee!
Wait.
First!
Yeah, first cuts.
Yay!
Yeah. Yes, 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 yes. Bugaong. Mabugaong si Kadib.
Habang nagpapahinga.
<laughs>
Ay, ba't ganun? Lumalapad yata habang tumatagal, lumalapad.
Ay, talakitok.
Ay, bako.
Galing. Ay, hindi.
Bako ko.
Bakoko.
Ano yan? Anong tawag dyan?
Wow, bakoko.
Bako ko.
Abuot.
Agoot lang po yan. Pawalan mo yan. Pawalan mo yan, agoot.
Bako ko sa inyo.
Ayun. Galing.
Ay, ano? Abuot sa inyo.
Nice. Nice one. Nice one, Prop. I love you, I love you. Mukhang magtatawanan ha.
Oo.
Okay, binigyan ako ng isa. Thank you, Lord. Kanina, nakawala yung isa. Si Kaed, nakikipagbuno pa rin. <laughs> Andiyan ba? Nakikipagbuno pa rin. Ito muna, ilalagay ko muna to sa ano. Ay!
Ayun na, laki!
Talok, talok.
Talok! Diamond! Diamond!
Talok.
Diamond.
Talok!
Nice, diamond!
Diamond na naman!
Ayan, ayan.
That cannot.
Yes! So, maliit na line talaga sila, umano. Sige, sige, sige. May pabato yan.
Maliit na linya.
Sige, sige po.
Gawi.
Torpedo.
Oh, yun yung biyak singer.
Yes!
Oh, kuya, tingin.
<laughs> Teka, wait, wait, wait. <laughs> Nakadali tayo na naman.
Ay, malaki yan ah. Hindi pinakakawala niya yun. Ganti ng api.
Ganti ng api.
Ayan. <laughs>
Kaya, woohoo!
Dinala ni Master. Master, anong pangalan?
Ayun.
<laughs>
Tito Ato. <laughs> Adali po tayo.
Master Tito Ato.
Ay.
Ayan.
Ayun.
<laughs>
Adali tayo. Salamat sa bangkero. Salamat. Lilinaw.
Ay, diamond.
Ay! Yabang!
Wow!
Oy! Salok!
Salok, salok.
Wow!
Litawan diamond ngayon ah.
Salok! Mahiwagang salok.
Litawan diamond.
Litawang diamond. Diamond.
Para mas malaki ata.
Eh, Dave, gagawin ko isa mo ha.
Mas malaki sa kanya.
Ginaya ko kay Kuya Toto.
Master kasi yan.
Alay.
Yung isang,
Pinili yung malaki. Kahit sa atin dalawang par-parehas lang.
Oo nga eh, pinakamaliit.
Sa kanya lang yung pinili.
siya na isang bingwit niya eh. Ginagawa ko siya ito.
Kahit sumabit.
Nakataas siya.
Hipo na yun. Teka lang, tatanggalin ko ha.
Nakataas yung untog siya.
Tatanggalin ko kahit eh. Ayan guys, lipat muna kami. Lipat muna kami sa dito po sa pier. Ayan. Ayan, Boss Al. <laughs> So, pinahuli naman po kami. Lipat lang po kami. Dito po uli kami sa ano. Pier. Uy, makahuli si kahit na naman.
Oh, sa'yo yan.
Sige, sige po, sige po, sige lang. Labanan nyo lang. Tatanggalin ko.
Baka isuot sa lalim ng buhok.
Lalim ha. Eh, patanggal mo muna.
Sabihin ko na po.
Pagkatanggal mo muna kahit sa kanya.
Yun, tagal na.
Malapit tayo sa poste.
Yun, tagal na. Sige.
Yun.
Biniwas niyo po ba yan? Hindi.
Hindi.
Eh, baka hindi pumasok yung tagal.
Hindi, okay lang. Yan. Mailala niyan. Uy, back to basic. <laughs> Yan, back to basic.
Joe!
Ojo!
It's Ed again!
<laughs> Strike again!
Another strike! Another one bite the dust!
Yeah. Ay, yung isa, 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 isa.
Another one bite the dust.
Sumabit lang.
Sumabit lang.
Maki ano nga ka, yung isa. Oo, ipalayo lang konti.
Ano dito? Ano dito?
Ayan, ayan, ayan.
Tatapon na natin to. Torbo to.
Yan.
Ano ba to?
Akin.
<laughs> Eh, doon sa kabila kahit
Torbo.
Uy.
baka maano sa ano, dito, dito.
Sabihin na ko wala.
Yan, yan, yan. Hee, ganda.
Ayan na, ayan na, ayan na.
U bolt.
Ano ba yun? Ayan na, uy!
Uy, lapad!
Uy, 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 oh, wag, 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 pipilit. Wag mo angat, kain! Kain, baba niya, baba niya, baba niya. Wag. <laughs> Joe!
Yo! Sino ba may sabi?
Joe! Here's one for you!
Sino ba sabi umalis dito?
Mas malaki.
Mas malaki to.
Mas malaking huli.
Breaking the record to, Kain. Congrats, Kain! Congrats! Ang laki naman yan.
Sino ba may sabi dito nga? Dinali nung anong sunod-sunod nga yung ano, ganyan.
Oo, kanina, ano.
Tayo sa pula.
Ayun sa ano.
Whew. Ayun, oh. <laughs> Yes, Joe.
Oh my goodness.
Oh!
Oh my gulay!
And strike again. <laughs> Si Kae. <laughs> Champion! Good. Congrats, congrats, Kae. Sulit ang yaya niyo po sa amin. <laughs>
Yan si Kuya. Oh, tinatakbo ay ano yan? Ayan po. <laughs> Nagbubuno na naman.
Nipis na rin lang yun.
May maway mo yan. Uy, garapichi.
Ah. Salok, salok.
Ha? Bitawan nyo, Kadib. Aral nyo lang.
Garapichi. Dalawang video.
Ito may video na to kahit baka ano.
<laughs> Wag! Wag! <laughs> Kailangan mailan natin.
Wala ba ilalan muna? Practice lang.
Practice, practice.
Hindi makailangan mailan.
Ang laki ng ano niyan. Sigurado yan. Ay, ang laki, lapad oh.
<laughs> Ayan na.
Ayun na.
Isda ba, isda?
Oo.
Yan oh.
Garapuchi na naman.
Oh! Yeah!
Teka nga, pag kinuntot ka ng buenas.
Ayun na.
<laughs> Kadib, para pain yung...
Nahuli mo ba ako?
Hindi. Baka may ano. Baka may huli sa'yo.
Dapat,
Ah, meron yan. Ay. <laughs> Oh, ayan si Kuya. Nahapit na naman ng ano, diamond.
Yan, naka diamond trevally na naman po tayo mga master. Hihi. Thank you. So, lunch. Lunch break. Kain muna po kami.
Ay.
Yan.
Thank you.
Meron pang ulam ha, inano ko lang.
Thank you, thank you.
Kain muna po.
Sa sarsa pa lang, ayos na.
So, kakain po muna kami. Kain muna. Yun, thank you po. Ayan. Kain na po kami. Si Busal, dahil ata kumain yan.
Ayan na. Ba. Pigil na pigil pa. Mukhang ano to. Ayun na. Puti na naman eh.
Ano ba?
Ayun oh. Diamond. Ma-diamond, diamond ah. Yan. Pang tatlong diamond na yan. Tsaka isang talakitok, bali apat.
Yo. Padala na naman po tayo.
<laughs>
<laughs> Buenas tayo ngayon, buenas. <laughs>
Kinantot na po.
Okay. Kinantot na po tayo ng buenas, mga master. <laughs> Yun. So, ayun mga master, talagang baback up na po kami. Ayan na po yung ulam sa likod namin, no. Ayun. Ayan. So, kami magliligpit-ligpit na. At mamaya, maya, ayan na ang ulan. <laughs> Ang dilim.
<laughs> So, ayun, maraming salamat po sa mga nanood nitong vlog natin, mga master. Thank you very much. Magkita-kita na lang po tayo sa susunod kong vlog. At maraming salamat nga pala po kay Kaed. Ayan, sa nag-invite po sa amin si Kaed. Ayan. Naku po, ayan na po yung ulan talaga. Pumapatak na mga master. So, ayan. Mag-ano na po ako. Tapusin ko na po yung vlog. Ayan, umuulan na po. Ito po mga master.
Yeah. Uh-oh, uh-oh. Yeah. Out in the hills of Tennessee, you can hear a rolling that every song beats. Picking through the daisies and dogwood trees, a little chicken picking on.